Nasa bansa ngayon ang Pangulo ng Ukraine na si Volodymyr Zelenskyy para sa kanyang unang pagbisita sa Pilipinas. Para sa ibang detalye, makakausap natin si Maricel Halili. Magandang umaga, Maricel. Ano ba ang pakay ni President Zelenskyy dito sa bansa?
Magandang umaga sa iyo, Ruth. Uh, hindi pa malinaw kung ano talaga yung uh, layunin ni uh, Ukraine President uh, Zelenskyy sa pagbisita niya dito sa Pilipinas. Pero malinaw naman doon sa kanyang talumpati sa Singapore na hinihikayat niya yung mga Asian countries na dumalo sa Global Peace Summit na gagawin ngayong Hunyo sa Switzerland. Ito ay para sa kapayapaan sa Ukraine. Kani-kanina lamang dumating dito si uh, President Zelenskyy mga bandang alas otso ng umaga at ginawaran siya ng isang arrival honors, pero wala doon sa Palace grounds si President Marcos. Hindi naman kasi ito itinuturing na isang state visit ng uh, Malacanang. Ito ay isang bilateral meeting sa pagitan ng dalawang heads of state. Uh, matapos noon ay sinalubong siya ni President Marcos dito na sa loob ng palasyo at nagkaroon sila ng isang bilateral meeting. Inabutan natin hanggang sa opening statement kung saan ipinaabot ni Pangulong Marcos ang kanyang pasasalamat sa pagbibigay ni uh, President Zelenskyy ng oras sa pagbisita niya dito sa Pilipinas mula sa Singapore. At uh, sa panig naman ni President Zelenskyy, uh, sinabi niya na siya ay natutuwa dahil ngayong taon ay inaasahan ang pagbubukas na ng Embahada ng Ukraine dito sa Pilipinas. Uh, maya-maya inaantabayanan natin, uh, Ruth, kung magpapaunlak ng panayam itong si President uh, Zelenskyy para matanong din natin tungkol sa mga issue ng uh, Ukraine at ng West Philippine Sea. Ruth?
Maricel, uh, tanungin ko lang kasi parang uh, hindi naman sa biglaan ba ito or wala lang naging anunsyo the past days nung dun lang ba sa Singapore na buo itong plano? May ganyang impormasyon ba kayo?
Alam mo, Ruth, kanina nga nagbi- nagbibiruan kami nung nililinaw namin sa Malacanang kung state visit ba to, official visit, kasi mukhang surprise visit nga yung nangyari, ano. Pero sa panig kasi ng media kagabi, ipinagbigay alam ng Malacanang yung pagbisita ni uh, President Zelenskyy dito sa Pilipinas. Um, matatandaan na nung bumisita siya sa Singapore, nakausap niya yung ilang mga heads of state ng ibang Asian countries. Uh, kabilang na nga dyan ang bagong uh, uh, nanalo na presidente ng uh, Singapore.
Jess?
Pero hindi sila nagkaroon ng pagkakataon na makapag-usap ni President Marcos kasi kumbaga eh, nagkasalisihan sila. Umalis kasi si President Marcos sa Singapore nitong Sabado. Siyempo naman ang pagdating ni President Zelenskyy doon. So kung tutuusin, ito talaga yung kanilang unang uh, beses na magkakaroon ng in-person meeting dahil yung huli nilang pag-uusap ay yung uh, over the phone na pag-uusap nila tungkol sa sitwasyon sa Ukraine noon pang nakaraang uh, taon.
Sige, antabayanan natin yung mga mangyayari sa kanyang pagbisita ngayong araw. Maraming salamat, Maricel Halili.